Kumpisal, biglang may kumatok sa pintuan. Pagbukas niya, nagulat siya. Lalaki yung kumakatok, puro dugo damit. May tak ba, puro dugo. Sabi ng pare, ba't puro dugo ka? Father, nakapatay po ako ng tao. Ba't mo pinatay? Eh, Father, nag lang naman kami na sa pagtatalo. Eh. Ayaw niya pong magpatalo, Father. Eh. Kaya pinatay ko na lang siya. Ano naman ang pinag-uusapan yung nawi sa pagtatalo para maging dahilan, para patayin mo? Pinipilit niya yung kanya, Padre. Eh. Sabi niya kasi, meron daw Diyos, may Diyos daw. Sabi ko sa kanya, walang Diyos, wala. Pinipilit niya talaga ako, Father. May Diyos nga, may Diyos. Sabi ko, wala nga. Ayaw tumigil, Father. Pinatay ko na lang siya. <laughs> Ikaw, Father. <padre, laughs> naniniwala ka bang may Diyos? <laughs> Sabi nung pare, dati. <laughs> Bakit? Kung sa inyo nakatutok yung palakol, maninindigan kayo? Ha? Kahit ako sabihin ko, chismis lang yan. Tatago na ako sa kumbento. There are tests of faith. Kapag dumara dumaraan tayo sa mabibigat na pagsubok, alam naman ng Lord na pang din tayo ng loob. Dasal ka ng dasal, wala naman ng iyayari. Yung, pa yung isang bata, si Totoy, magpapas ko kasi sinasabi nitong parish priest, Sumulat kayo ng prayer request at ilagay sa ilalim ng kama ng baby Jesus at sa Pasko makukuha niyong kahilingan niyo. Tatlong taon sumusulat si Totoy, Dear Jesus, bigyan mo naman ako ng bisikleta sa Pasko. Love, Totoy. Tatlong taon sumulat ng bata. Wala naman dumating na bisikleta sa tatlong taon. Dahil sinabi na naman ng pare, sumulat kayo. Hindi na sumulat si Totoy. Ba't kapasusulat? Wala namang nangyayari. Pero nagsimba pa. Nagsimba ng Pasko tapos ng misa, nagpunta rin sa Belen. Lumingon-lingon. Nung walang nakatingin, kinuha yung ribulto ni Mama Mary. Nilagay sa backpack. Tapos sumulat, Dear Jesus, pag hindi mo ako binigyan ng bisikleta, hindi mo na makikita nanay mo kahit kailan. <laughs> Tandaan mo, huling babala ko na ito. <laughs> kidnap for ransom. <laughs> di ba? Nangyayari sa atin yan. Kapag nagkaroon ka ng mabigat na karamdaman, sabihan ka ba naman ng doktor, may taning na buhay mo, kakapanghinan din ang loob di ba? Di mo tuloy alam kung bakit sa akin nangyari ito. Sabi ng doktor, may taning na buhay mo. Ikaw naman, may magagawa pa po ba ako, doktor, kung sakali? Mabuti pa, mag-asawa ka na lang ng pangit at masama ang ugali. <laughs> Pag ginawa ko po ba yung gagaling pa ako, hindi na rin. <laughs> Pero pag ginawa mo yan...